Hi guys! Ni ako sa Torx Pizza dito sa Batuan. Ayan o. Naabutan kami ng ayan, <laughs> maulan.
Doon tayo sa school, Papa.
Ayan.
Doon nga tayo.
Ayan ang ano nila oh. Ayan, Torx Pizza. Dito sa Batuan, Bohol. Cute ng mesa nila oh. Kahoy. Ayan. Ang ganda. Ayan. Bili lang kami ng ice cream. Kaso walang stock. Maliliit lang yung mayroon. Hi guys! Welcome to my vlog. Ako i-vlog ring tanom nga kuan kanang sibuyas. Ayan na sibuyas. Sibuyas dahonan. Sarap to sa mga may kamatis, may atsal. Ayan, tanim yan ng mama ko, <laughs> ng mother ko. Tanim niya yan. Please subscribe. <laughs> Yung ano namin, yung gate namin, ano, kawayan, lipak, <gasps> bambo, yung kawayan namin. Ano, gate namin, bambo. Dito ako sa labas. Kasi malamig dito sa labas, mag upo, magtambay-tambay. <laughs> Ah, ayan si Bulilit.
Nandito kami. Nagtour kami ni Tita Tudani Nani.